Sa lahat ng vendors o may boses na tayo sa Kongreso.
Welcome to
Vendors Party List! Vendors Party List! Sa Kongreso! Saan ka ba? Sa Vendors
Magandang hapon po sa inyong lahat. So, tayo ngayon ay pinagpala sapagkat ngayon ay kasama natin si Honorable Lorenz Pesigan. At siya po ay nagkaloob sa ating paaralan ng printer at saka po bigas para sa lahat. So, ngayon pa lamang po ay kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong kabutihang loob at po ang mga guro at ang paaralan po ng Quiling Elementary School. Thank you so much po at sana po ay magpatuloy ang inyong magandang adhikain para sa mga mamamayan ng Talisay at gayon din sa bayan na rin po ng Talisay. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi nating lahat doon sa Kongreso. Magbibigay ng maraming rolling store sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na! Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, penoy, balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.